Magandang araw sa ating lahat. Bago tayo dumako sa ating formal na talakayan, aking ipakilala ang aking sarili. Ako si Pamela N. Sahi at ako ang magiging tagapag-ulat ninyo sa araw na ito. Ang ating tatalakayin ay ang mga limang mahalagang kasanayan sa pag-iisip. Sa presentasyong ito, ating tatalakayin ang kahalagahan ng mga natatanging diskurso sa wika at panitikan at kung paano ito nakapagpapalakas ng kritikal na pag-iisip sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang una dyan ay ang analytical. Ang mga taong may mga kasanayan sa analytical ay maaaring suriin ang impormasyon at pagkatapos ay maunawaan nila kung ano ang ibig sabihin nito o ano ang ipinapahiwatig nito at kung ano yung kinakatawan nito. So, dito sa analytical ay kapag ang tao ay may analytical thinking ay nagpapakita siya ng kasanayan na maiangat na suriin at unawain ang mga bagay o teksto. So, ang kakayahan na ito ay mahalaga sa pagsusuri ng mga diskurso sa wika at panitikan upang maunawaan ang mga mensahe at konsepto na ipapahayag ng mga autor. Ikalawa ay ang komunikasyon. Ang pakikipagkomunikasyon ay nagpapahintulot sa isang individual na maiparating ang kanyang mga ideya at konklusyon ng epektibo. Ang pagkakaroon ng komunikasyong kasanayan ay nagpapahintulot sa isang individual na maiparating ang kanyang mga ideya at konklusyon ng epektibo. So, ang pakikipagkomunikasyon ay mahalaga sa pakikipagtalastasan sa mga kasamahan natin, guro at sa ating mga pamilya o kahit sa ating mga kapwa tungkol sa mga diskurso at konsepto sa wika at panitikan. So halimbawa dyan is sa pamamagitan ng epektibong komunikasyon, nagiging madali para sa atin na maipahayag ang ating mga saloobin at ideya. So isang halimbawa ay ang pagpapalitan ng pananaw sa isang debate. So di ba kapag tayo ay nagde-debate is kung saan ang bawat panig ay nagpapahayag sila ng kani-kanilang argumento upang maipakita ang kanilang pananaw. So sa pamamagitan ng pakikipagkomunikasyon is ang dalawang panig ay naiintindihan nila ang bawat isa. Ang ikatlo ay ang pagkamalikhain. Madalas na nasasangkop ang kritikal nating pag-iisip ng ilang antas ng pagkamalikhain. Ang pagiging malikhain ay nagpapahintulot sa isang tao na makabuo ng mga bagong ideya at solusyon sa mga suliranin. So, ang pagiging creative o pagkamalikhain ay nagpapahintulot sa isang tao na makakabuo ng mga bagong ideya at solusyon sa mga suliranin. So, ang pagkamalikhain ay mahalaga din sa pagbuo ng mga argumento at interpretasyon sa mga diskurso at wika at panitikan. So halimbawa is sa pagsulat ng isang sanaysay tungkol sa isang tulang Filipino.
Ang pagiging malikhain natin ay nagpapahintulot sa atin na magbigay ng mga orihinal na pananaw at argumento na nagpapakita ng ating kritikal na pag-iisip. So, yun yung ibig sabihin ng pagkamalikhain. Ngayon, dadako naman tayo sa ikaapat, ay ang open-minded. So, ang pagiging open-minded ay nagpapakita ng kakayahan na tanggapin ang iba't ibang pananaw at opinyon ng walang kinikilingan. So, ito ay mahalaga upang maunawaan at suriin ang iba't ibang perspektiba at kahulugan sa mga diskurso sa wika at panitikan. So, halimbawa is ang pagiging bukas sa iba't ibang pananaw ay nagpapakita sa atin ng kaalaman at pag-unawa sa mundo. So, isang halimbawa dyan ay ang pagtanggap ng mga pananaw at karanasan ng iba't ibang kultura upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga paniniwala at tradisyon. At ngayon, dadako naman tayo sa huli, at ito ay ang paglutas ng problema. Ang paglutas ng problema ay isa pang mahalagang kasanayan sa kritikal na pag-iisip na nasasangkot sa pag-aaral ng isang problema at pagbuo ng isang solusyon. So, ang problem-solving skills ay nagpapakita sa atin ng mga kakayahan na hanapin at magbigay ng mga praktikal na solusyon sa ating mga suliranin o problema. So, ang paglutas ng mga problema o suliranin sa pag-unawa at interpretasyon ng mga diskurso ay nagpapakita ng kakayahan o kahusayan sa kritikal na pag-iisip. So, halimbawa dyan ay ang paglutas ng mga suliranin ay nagtulak sa atin na mas maging maalam at mas maunlad. So, isang halimbawa ay ang pagbuo ng mga program at proyekto upang masolusyonan ang problema ng kahirapan sa ating lipunan. So, sa pamamagitan nito is nagkakaroon tayo o nalulutas natin yung problema. At yun lamang para sa aking presentasyon. Salamat sa inyong pakikinig at pagtutok sa aking presentasyon tungkol sa mga natatanging diskurso sa wika at panitikan. Sana ay nakatulong ito upang mas mapalawak ang iyong kaalaman at pag-unawa sa kahalagahan ng kritikal na pag-iisip sa ating pang-araw-araw na buhay. Muli, ako po si Pamela N. Sahi at nagpapasalamat sa inyong pakikinig.